Kala ko Baguio. Walang traffic. Traffic pala. <laughs> Woo! Ba yan? Traffic pala ng Baguio ah. Ayun oh, Baguio. Ah, grabe. Traffic dito pala pag mga ganitong oras. Rush hour. <laughs> B D O, Baguio Leonard Road Road. Oh, ano, traffic oh. Ah, traffic dito ah. Oh. <laughs> Diretso, one way. Tayo tayo dyan, one way. One way ticket to the blue. Ah. One way. Tayo tayo ang kabila, eh, one way. Ikot tayo dito. One way pala nito. Atay tayo dyan. Ah, doon. Ikot pala kabila. Ginawa pala nilang one way. <laughs> Yeah. Yun. Ah, karwa si sir ah. Karwas tayo ni sir ah. Tao! Woohoo! Lamig na ang hangin sa Baguio!
Ayan oh. Hataw, hataw tayo pagdating sa dulo, traffic din. Ano ba yan? <laughs> Traffic pa rin. <laughs> Ay, dami parking dito. Bundok pala traffic. Walang iya. <laughs> Sis. Oras oh. Time, time. Time check tayo. Ano oras? Hmm. Nakita eh. Ano oras? <laughs> Hindi ko makita yung oras ah. nine twenty-two. Tapos nainit ba? Tapos ano? Ramdam mo yung lamig? Walang ya. Grabe blaw. Uh, nanginginig ako. Ah, grabe lamig. Oh.
Oh, malamig talaga. Visit. Grabe talaga yung Halsema na to. Grabe lamig. Oh. Mundo kasi. Grabe lamig yun. Woo! Grabe lamig talaga dito. Eh, grabe lamig. Shit. Ganda talaga dito sa ano, Halsema Highway. Ang lamig. Mm. Grabe yung liko na to. Grabe yung liko na to. Parang ano eh, nanginginig ka eh. Oh, grabe lamig yung uh, klima <laughs> dito. <laughs> Ano ba yan?
<laughs> Grabe. Grabe talaga dito, lamig. Mm. <laughs> Puro, puro pababa na eh. Puro palakasan ng preno to. Grabe. Nilalamig ako dito. Malamig talaga dito. Oh, grabe kalsada dito. Halos may highway na to. Sana hindi ulan. Hirap kasi pag umuulan to eh. Ah, ganda. Ayun oh. Tangkita na yung <laughs> grabe ba. Ano oras na oh. Lamig pa rin. Alam mo, parang ano, nanonood yung lamig sa buto mo. Grabe talaga. Ano oras na ba? Oh, nine fifty-eight. Mag alas diyes na. Grabe. Tingnan mo naman yung kalsada na yan oh. Oh.
Tapos ano, hirap kasi dito yung kitid oh. Makitid. Hirap na ito. Oh, grabe. <laughs> Alas diyes tapos ganito yung klima. Tingnan mo yung pagso sa iba. At alam mo, yung ulap. Ayan oh, ulap yan eh. Ooh, yeah. Ah, grabe kalsada dito. Oh. Ano to? Hulugan ba to? Ah, <laughs> karga pala yan. <laughs> Akala ko, hulugan ba to? <laughs> Grabe yung bangkingan dito, Lord. So, oop, yeah. <laughs> Eee, ganda ng bundok na yan. Eh. <laughs> Grabe. Pila-pila na yung sasakyan dito ah. Ano meron dito? <laughs> Pila niya. <laughs> Ano, pila-pila yung sasakyan oh. Wawa ka dito pala pag four wheel no. Oh, mahaba ng traffic oh. <laughs> Ano haba ng traffic dito? Ah, hinto-hinto muna. Oh, stop. Ay. Sorry. <laughs> Sorry. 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 Sorry, sorry. <laughs> Sorry. Sorry. Naayos pala dun. Oo, oh, kaya pala. Hinto pala dito. Ay, twenty minutes yung delay natin ah. Malapit na sana oh. Malapit na sana yung ano. Yung ice point eh.
Yan, stop yung taas. Wala na dun. <laughs> Stop. <laughs> Hinto. twenty minutes yung delay. Wala tayong magawa dyan. <laughs> Meron pa isa sa baba oh. Ang uli. Bante tayo konti. Mm. twenty minutes yung delay natin ah. <clears throat> Delay tayo dito. <laughs> Ano oras? Alas diyes onse na. Alang ya. Alas dose. Antay tayo dyan. Naayos pala yung kalsada dito eh. Yung pala oh. Ah, laki pala ng ano. Tipak. Grabe palang tipak dito. Kaya pala oh. Ay. <laughs> Haba pa doon sa kabila. Tagal tayo dito. twenty minutes lang sobra dito. Half hour. Alanganin na ako nito. Hindi sana ako naabutan nito. Laki pala nahulog eh. Kaya pala. Guna tayo, guna.
Ayun oh, grabe pala sira dito kaya pala. Ayun oh, grabe sira. Grabe sira nito. Mahirap dito, pauwi. Ah, binago. Pag-uwi yata nila to. Hinto, stop, stop sa kabila eh. Ah, ano yun? Traffic na naman dito. Ah, lamig! Woo! Lamig! <laughs> Ayun oh. Mm.